Maraming salamat mga kapanalig. Ngayon ay kasama ko ang OIC General Manager ng Infanta Water District tungkol niya sa usapin ng pagtatayo ng Kaliwa Dam. Ano po yung ginagawa ninyong paghahanda tungkol sa usapin ng Kaliwa Dam?
Bali, nagkaroon kami ng SWOT analysis at lumabas nga dun sa isa sa threat itong Kaliwa Dam dahil ang pinagkukunan ng tubig ng Infanta Quezon Water District ay deep well o yung ating aquifer at ang recharge nito ay ang Agos River. So ang worry namin, kung hindi magkaroon ng environmental flow during summer season o medyo walang pag-uulan ay bumaba ang water table natin sa ating mga aquifer at malaki yung posibilidad na pasukin tayo ng tubig alat. At ngayon ay wala pang kakayanan ang IQWD at wala pa rin kaming pondo para sa desalination which is very costly. Isa pang panganib nito na dadala kung pasukin ng tubig alat ang ating water table ay may kinalaman sa mga kalusugan ng ating mga mamamayan kung ito ay maiinom.
Ito po ba ay naipabot na ninyo sa MWSS, sa proponent ng proyektong Kaliwa Dam?
Ano, nagkaroon ng pagpupulong para nga i-clarify ang position ng Infanta sa pagtatayo ng Kaliwa Dam, nabanggit ko ito dun sa engineer ng MWSS at tinanong ko nga magiging ba silang liable kasi ang cost nito, possible cost ay yung pagtatayo nila ng dam. So ang ipinangako lang nila ay gagawa ng pag-aaral. Pero dahil nga hindi nakikipag-usap ang Infanta sa MWS during ka planning stage ay hindi nila ito na-consider. Pero sinabi naman niya na mayroong environmental flow na ibibigay. Ang tinatanong ko ay yung assurance kasi sa syempre pagpaplano, sa design, kino-consider nila yon, pero sa actual, paano kung kulang talaga ang tubig sa Metro Manila? Bibigyan ba nila ng prioridad yung sinasabi nilang environmental flow para sa ating mga sakahan at sa tubig na inumin ng Infanta Quezon?
Ano po yung kasagutan about doon sa tanong ninyo yan?
Ang sabi nila, na-consider naman nila dahil mayroong hydraulic analysis, geohydraulic analysis silang ginawa. Ang sinabi nila ay kinonsider nila yung environmental flow. Yun nga, ang sa akin lang is yung assurance na ibibigay ba nila yung environmental flow during summer season.
About po doon sa assurance, ito ba ay kinakailangan magkaroon ng MOA or?
Yun ang hinihingi ko, yung black and white. Pero since wala nga tayong pinipirmahan ang Infanta pa, ang LGU ng Infanta, walang pinipirmang agreement or anumang dokumento, wala pang black and white yung assurance na bibigyan nila tayo ng environmental flow.
Ayun. Eh, isa pong maliwanag na katugunan doon sa posibleng problema ng Infanta tungkol sa inumin tubig.
No.
At isa rin po nito na katanungan, hanggang kailan niya ba na maisaayos ng MWSS yung kanilang ginagawa na mga dokumento.
So ito nga yung tinanong ko sa kanila, no? Pero since hindi nga daw nakikipag-coordinate ang Infanta sa pagpaplano, walang mga consideration na naibigay para sa Infanta. Tulad ng unang-una na ang tubig na dumadaloy sa Agus River ay papunta sa Infanta. So ang una kong tanong, isa pa kong tanong katanungan sa MWS, bibigyan ba nila ng water allocation ng Infanta? Kasi ida-divert nila yung tubig from ng Agus River sa Metro Manila. So paano naman ng Infanta? Bibigyan ba nila tayo ng water allocation? Ang katugunan dito ng MWSS, hindi nila isinama sa pagpaplano. At kung isasama daw nila, lalo pang tataas yung water, yung dam na kanilang itatayo, yung struktura ng dam, lalo pang tataas para sa water allocation. So nanghingi ako ng ibang other options. Ang sabi nila, bibigyan nila tayo ng feasibility study o pag-aaral kung saan pwede tayong kumuha sa surface water sa iba pang lugar sa Infanta na kagaya ng ibinigay nila sa ibang bayan kagaya ng Rizal at Laguna.
Yeah, sir, ano po yung katotohanan doon sa mga <clears throat> excuse, sa mga bali-balita tungkol sa natanggap na milyones? May katotohanan ba ito?
Ayun nga ang nakakatuwa at nakakalungkot, ano, na nagkaroon ng issue na pumayag na raw ang LGU na ibenta ang Infanta sa Kaliwa Dam at kasama dito ang IQWD. Pero ito po ay walang katotohanan. Sa pagpupulong po ay ako yung isang unang napakaraming question sa MWSS. Dahil nga ang concern ko yung patubig sa buong Infanta. Wala po kaming natanggap, hindi po yun ang katotohanan. Nakakalungkot na mga taong simbahan pa ang nagkakalat ng maling impormasyon na naibenta na. Sana po ay nandun sila, kaharap sila dun sa pagpupulong para po nakita nila itong mga ineraise namin na mga nakikita namin problema. At Hindi nga po na-consider dahil nga po hindi nakikipag-ugnayan daw previously ang Infanta dun sa planning stage. So, nililinaw ko po, wala po kaming natanggap na pera, wala pong katotohanan, kaya wala pong pagpayag ang Infanta. Hindi po nangangahulugan na yung pakipagpulong namin at para i-raise yung mga concern na nakikita naming threat sa bayan ng Infanta ay hindi po yung nangangahulugan ng pagpayag ng Infanta o ng aming ahensya sa pagtatayo ng Kaliwa Dam.
Kaya maraming po salamat, GM, dahil naipaliwanag niyo ng mabuti para sa ating mga kababayan, makita nila na patuloy pa rin na ang paninindigan pa rin ng bayan ng Infanta ay tutol pa rin sa Kaliwa Dam pero pinaghahandaan kung hindi talaga mapipigilan. Uli po, maraming salamat.
Salamat.